Patay naman po ang isang lola matapos na mabagok ang kanyang ulo nang tumalon ito mula sa isang hino-hold up na jeep. Narito po report ni Oscar Oida.
Patay ang sesenta y tres anyos na lola makaraan umanong lumundag mula sa isang ino-hold up na pampasaherong jeep sa bahaging ito ng Mindanao Avenue sa Quezon City. Nakaupo raw noon sa may bandang dulo ng jeep ang biktima na si Lerma Espino nang may magdeklara ng hold up.
May isang lalaki na, na allegedly galing to somewhere dito sa may Trinoma area na nag-announce ng hold up. So, nagkaroon ng commotion dahil inaagaw niya yung bag na hawak ng isang lalaki na nakaupo sa bandang gitna ng gitna ng ano ng uh, jeep.
Marahil umano sa taranta o takot, tumalon palabas ang lola. Ayon sa ilang saksi, may kabilisan daw ang takbo ng nooy hino-hold up na pampasaherong jeep. Kaya nang lumundag ang naturang lola, hindi na ito nakayanan at tuluyan ang nabagok. Napuruhan sa ulo ang matanda at agad na binawian ng buhay. Isa pa umanong estudyante ng De La Salle University ang tumalon din mula sa naturang jeep.
Yung lalaki naman naidala natin naidala na natin sa may sa Veterans Memorial Hospital. So far under medication siya.
Ang masaklap nito, nakatakas ang sinasabing holdupper na armado umano. May mga hawak ng saksi ang mga pulis na malaki umano maitutulong para sa ikadadakip ng suspect. Paalala naman nila sa mga malalagay sa kaparehang sitwasyon.
Huwag basta-basta tatalon o bababa sa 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 sa, sa jeep o anumang pampasaherong sasakyan. Kasi imbes na maging safe sila, lalo silang uh, maaaring madisgrasya tulad ng nangyari na ito. Kung meron mang kinukuha sa kanila, ibigay na lang nila. And uh, bagay lang naman yan na pwede pa naman natin ma- ma- ma-possess uh, sa later on.
Oscar Oida, G M A News.